Masamang hangin, bakit pupunta ka dito?
<laughs> Grabe sa tanungan. <laughs> Masamang hangin.
Ah, brother.
<laughs> Nandito po kami kina Maria Kusinera.
Alam mo, nandito kami, brother?
<laughs> Yung kape ko hindi ko pa naubos.
Hindi kami
Ah,
Grabe talaga, may masamang hangin pala.
hello, kamusta?
Bumisita ako eh.
Ha?
Hi!
Bumisita ako kanina.
Dinadala ko yung alam pala ni brother na nandito
Bumisita ako, di naman pwede.
Talaga?
kami.
Meron.
Bakit nangayayat ka, Brother Paas?
Kaya na ba ako? Hmm?
Yan.
Bakit
Meron akong nararamdaman.
Hangin mga kalingap.
Ayan o, inumin mo.
Sa Alam niyo naman na
Ayoko na ito, malamig na ito.
Ang hirap sa damo.
nandito kami ni brother.
Nahingi po ng kape.
Joke lang ba?
Para namang alam mo may
Masamang hangin.
Alam mo, meron akong acid.
kape.
Ngayon, pag kumain ako
Acid.
Para kay damo na nito.
ng ganito.
Tapos kape ang hinihingi mo.
Pag nakalimutan.
Hindi, herbal coffee naman yung kanyang ano, kape.
Ah, kahit sabihin natin herbal
Alam na alam niya eh.
Ay, ako nga, hindi nga ako binigyan ni Rhoda.
coffee.
Ikaw pa bibigyan.
Dapat sa'yo, brother, Energen, gaya sa akin.
Energy na lang ka.
Nasaan si ano?
Energen tinitira ko.
Si Rina, kasama mo?
Energy ba? May gatas yun.
Nasa taas, nanonood sila. Ayan.
Gandang hapon.
Huwag ka na tumira ng kape kahit sabihin natin organic o ano pa yan.
Huwag ka ng kape.
Bawal sa'yo ang kape, ako lang ang pwede.
Ay, uli na.
Kain na, Rina.
Tapos si Simot, kami ni Simot.
Rina, kilala mo to?
Libre pa.
Vlogger, vlogger paas.
Nag-bless ka?
Ano pa? Paas.
Lager paas.
Ano kape ka?
Kape?
Kilala ka pala.
Ano?
Muli, kain na.
Ayan o, ito. Bawal yan sa'yo, bawal. Ayan o.
Kain na po mga kalingap.
Sa'yo yan. Baka masakit na uli yung paa mo. Pahilot mo lang kay Brother Paas.
Hindi na kayo pa.
Hindi na nasakit?
Ano na kain na?
Kain na.
Oy, mamaya na yan din.
Kain ka na, ayun o, tinola.
Yan, gusto mo, may sabaw.
Sarap ng sabaw.
Kain na.
Yeah. Sige lang.
Tapos Shanghai. Kain na tayo.
Init. Kulang
Habang mainit pa yung sabaw.
laman. Okra.
Pinag-pray naman na po ito ni Brother Paas. So, pwede nang kumain.
Inatay kalamansi.
Kain ka na.
Kaya ka.
Kain na tayo. Dali na kayo. Hindi namin mapag.
Kain na.
Kayang-kaya na yan ni Rina. Marunong na yan.
Leng, halika, kumain ka.
Ano na yan eh.
Nasarili ka din ba ng phone? Sige lang, mag-ano ka na.
Hindi na kailangan maturo-turuan yan.
Pagkatapos nila.
Marunong na yan.
Lagyan mo ko dito ng
Dalaga na yan ay. Talagang inuuna niya yung lumpiang Shanghai.
Gusto mo ba bago?
Ng bago.
O gusto mo yung kahapon ko lang ilagay?
Yung tao.
Kahit na papaya na nga.
Ba sa'yo? Kain, kain, pag may kain. Kain na!
Doon ang kutsara na ko. Ayun o. Ay, meron ka na? Very good ka na talaga.
Ang bango ng suka.
Nag-e-edit po si JP. Oh, grabe ang tingin ni Rina.
Kilala mo yan, lola mo? Iniwan mo raw ay. Iniwan mo siya. Nandun sa sementeryo. Nakatira.
Napaalam na ako sa kanya.
Ah, nagpaalam ka sa kanya? Pambihira. <laughs> Nagpaalam naman pala.
Paalam naman pala.
Pero kilala mo yan?
Nanay ko.
Oh, nanay nga. Ah.
Baka nakalimutan.
Ilang taon na yan?
Ito ano, 3 buwan.
3 buwan?
Hindi ako naglalagay kasi ng malamig diyan masyado kasi diyan ako mahilig sa malamig.
Kilala mo yan, ha? Hmm?
Ang init.
Lola niya, Lola.
Lola, si Nanay Adiling.
Oh. <laughs>
Lola pala ni Rina yun.
Ay, Maria!
Ang galing.
Ayan o. Buksan mo yun, hagdan.
Yayaya po ni Rina si Merly sa taas. Takot si Merly ay si ano, Rina.
Hindi na. Doon sa taas! Ay, mo, inaalalayan niya si Merlin.
Yayaya niya sa taas.
Samahan mo siya sa taas! Ano? Samahan mo si Rina sa taas, natatakot siya.
Gusto niya sa terrace. Kaso hindi siya makapag-isa.
Nakakain na ng dalawang yan.
Let's go.
Magkasundo yung dalawang yun ni Merly at saka ni Rina eh. Pauwi na po kami. May baon pa kami, may baon kami. Eto, oh, yan po to.
Yung palipad na parang nabawa.
Baon ako dyan. Yan, salamat po. Maria, alis na kami.
Bye-bye!
Salamat.
Wala naman. Hindi mo naman.
Tik na kasi.
Nakakita ng pusa yung isa oh. Anong ginawa mo dyan? Hoy, nahilo na! <laughs> Nahilo na yung pusa. Tulog na? Hindi ba mo sa taas?